Po, time check. 1:17 PM. Grabe. Today is October 11 na yata or October 12. <laughs> Ayan, grabe. Back to practice na po kami. Sorry, nakubad ako pa. Katatapos ko na po maligo.
Nice.
So yan, kasama ko si Kuya Dave, yung katrabaho ni Joy dati. Sa government din nag-work siya dati. So at least may kasama akong driver ngayon dahil si Kuya Ferds hindi pwede. Ayan, back to practice na kami and preparation for Cambodia if ever na matutuloy. Ayan, maraming salamat mga kaballers. Talagang tutuloy-tuloy lang namin to. Yung pag-grind, pag-hard work, pag-sacrifice. Kahit na, ayan, mamaya may pasok pa ako mamayang gabi. Today is Thursday po. So, ayan, later ulit mga kaballers. Ayan. Let's go, Kuya Dave. Hey, sa vlog ko, Kaboler. Ayan o, si Kuya Dave. <laughs> Ayan. Oh, grabe, ang init. Pero laban lang. Kuya. Ayan. Let's go. Ayan, dito na po kami sa C5 extension. Yan, kasama ko si Kuya Dave.
Hello mga Kaboler.
<laughs> Yan. So, sobrang ano, parang uulan, no? Ang dilim ng kalangitan. Naka-shades pa man din ako.
Ang galing mo, Andoy! Ang galing!
So, yan, kulang sa kulang na kulang sa tulog. Pero ganun talaga, laban lang, Pilipinas. And preparation talaga to para sa Cambodia kung matutuloy po. So, yan, mamaya po ulit. Ayan, traffic na kami dito. Ayan, lumihis po kami ng daan. Yan. Dito na kami sa may sukat na kami dumaan muna. Sobrang traffic dun. Dito po kami dumadaan sa mga talagang umiiwas po kami sa traffic. <laughs> Galing ni Kuya Dave. Grabe ka, Kuya Dave. <laughs> Laban tayo dito sa mga masasikip na daan pero at least dire-diretso.
Magallanes at tagos na rin ito.
Magallanes na ang tagos. Oh, ayan, laban lang, laban.
Nag-aatasan ng mga motor para makadaan kami. Ano lugar ba ito, kuya? Tramo. Tramo na po kami dumaan. Ay, sobrang traffic po talaga ngayon. Umulan pa, tapos ber months na din kasi. Diba? Only in the Philippines po, mga kaboler. Ayan, diskarte po talaga ng daan dito. Oh.
Wala, tapos tayo dun. Bubuhay pa tayo nakarating. Grabe. Hindi na, stop na tayo. Oo. Pupunta talaga dun sa ano.
<laughs> Wow. Salamat, Barangay 146, Zone 16. <laughs> Grabe, nakamenos kami ng mga 30 minutes to 1 hour <laughs> na traffic. Diba? Grabe. Yan, umikot na po kami dito sa EDSA.
Oh, ang luwag oh. Oh, hindi ba?
Nag-EDSA na po kami.
Pakpak na.
Bakbak na kami dito sa EDSA. Grabe.
Ayun, ang taas ang traffic doon yun eh.
Oo, traffic yun talaga.
Ano, mga later eh. Ayun, kayo kinari po ninyo yung ano, ang dala ko mga sticker. Ano ba naman eh, nagtatahi ng daan eh, alam na alam eh. <laughs> Grabe.
Ayan, Guadalupe na po kami. Ayan, grabe. Maluwag, maluwag na yun dito sa EDSA. Sana hindi ma-jinx.
Traffic Asia na po dito sa Marigolo. Junction, Ito na yun. Ano tayo ng Wala naman kaming madaanan na iiwas kami ulit.
Ayan, Guadalupe Bridge. Kakanan kami dito. Iwas kami sa traffic. Ayan, medyo umaraw na po mga kaballers. Ano, okay Dave, kamusta naman ang <laughs> biyahe natin?
Okay lang.
Okay naman, oh.
Medyo maluwag na.
Oo. Talagang magaling maghanap ng mga ibang daan to si Kuya Dave talaga.
Doon tayo hanggang ngayon wala pa tayo dito.
Oo. At least to, dire-diretso, ano na to, Cainta na, no?
Ortigas dito eh. Ortigas.
Sa Ortigas na kami. Kaya ito, medyo travel vlog tayo ngayon. Talaga. <laughs> Ito ang buhay ng isang atletang tulad ko na pinagsasabay yung trabaho tsaka yung training. So talagang sakripisyo yan, okay lang. Importante kasi makadating din ako, may ano kasi kami, may urgent meeting. So sana matuloy yung Cambodia namin this November. So laban, laban lang.
Yan na po yung Meralco. Diyan din yung Meralco Gym, di ba kuya?
Doon.
Doon? Oo, yan.
Doon.
Yan oh. Naglaro ako dyan dati sa Meralco Gym. Sa Call Center Olympics yan, doon. Yan.
Konting kimbot na lang, kakaliwa na sa ilalim.
Oh, kaliwa tayo doon sa ilalim.
Konting kimbot na lang.
Konting tiis na lang po. Siguro mga less than 30 minutes, nandun na kami. Pero umalis po kami alauna, no? Mga 1:15.
1:15.
1:15 kami umalis. Oh, yan. 3:01 na. Yan po, ito na po yung kanto ng C5, oh. Doon po ako nanggagaling normally. Yan, dyan. Tama ba? Ayan, tama. Ayan, tapos, ito. Yun, ito na nga yun. Sa pangalawang kanto, kakanan na kami. Yung merong, ano, statwa na lalaking nakahubad.
Ay, hindi ito pag sa kabila pala yun.
Ah, hindi. Dito tayo. Ayun o, yung taong, ayun o.
Ah, yan.
Ayan, bago yun eh. Ayun o. Oh.
Wow.
Ayan. Tumbok nito yung Araneta Avenue. Ano? Nakalimutan ko yung pangalan. <laughs> Yung tumbok nito, kakaliwa tayo sa dulo nito.
Ah, Santa Lucia na.
Oo.
Ito.
Ayan, dito po kami nag ano, yung nag-obstacle ano. Panoorin niyo po yung obstacle challenge na vlog ko po ah. Ayan, oh, dyan kami oh. Nag-obstacle challenge oh. Kaliwa na po kami na E.
So, yun yung...
Rodriguez. Ayan. Tapos dire-diretso. Tapos pag may nakita kaming Jollibee na
Ah, tinuwi na nila to. Dati kasi one way ito.
oh, ayan.
One way itong lugar na to eh. Kasi dito ako dati na ano eh. Ang ginawa nilang two way.
Kaliwa kami dito. Ayan lang traffic.
Ang yan dyan pa. Matraffic na nga.
Ayan, di na kami dinantanan ng traffic.
Diyan pa nagbaba.
Pero ayan, medyo malapit-lapit na kami ng Santa Lucia. Ayan. Kakanan na po kami dito sa may... Ang palatandaan ko ito lagi, Johnny's. The Pride of Marikina. Ayan, kanan na po tayo dyan. Ayan. Ayan, shoutout kay Johnny B. Cup. Ayan, so yan, kakanan na po. Then, kakaliwa doon sa unang kanto. Ayan. Backdoor yan, papuntang Santa Lucia. Ayan, kaliwa na po. Natatakpan yung street. <laughs> Emiliano Street yata ito.
Mariano.
Mariano Avenue.
Mariano.
Ayan, dire-dire. Tapos Purok Dos, kakanan na tayo. Ano na yun? Santa Lucia Mall na yun. Dos na po. Poinsettia Street. Ayan, kakanan na kami dito.
Nakalagay Pasig City pero
Cainta.
Cainta talaga siya eh. Ayun no, Pasig City subdivision pa rin siya. Pero parang dyan.
Diyan ako nag-UC eh. Ayun sa may puno na niya.
<laughs>
Oh.
Parang pinagkagitnaan kasi itong Santa Lucia ng ano, Pasig tsaka Cainta.
Pasig.
Touchdown, Santa Lucia, Cainta. Yan, paikot-ikot. <laughs> Ayan, 3:28 na po.
Dito ka.
So, 2 hours and 15 minutes ang biyahe namin. Grabe. Okay, nandito na po kami sa parking lot. Grabe. 2 hours and 30 minutes lang. 2 hours and 15 minutes ang biyahe namin. 1:15 kami umalis ng bahay. So, 3:29 na po. So, yan. Buti na lang kasama ko si Kuya Dave. Nagtahi kami ng daan. <laughs> Halos buong Metro Manila inikot namin. Parañaque, Pasay, <laughs> lahat na, Marikina. So, talagang ano, buti na lang alam na alam niya yung mga daan po. So, dito ko na po tatapusin yung vlog. Baka meron ka pa lang gusto i-shoutout, Kuya Dave.
Ay, shout out sa aking pamilya, sa aking mahal na asawa.
Pamilya mo.
Hello.
Oh, yan.
Mga kabolers, supportan niyo si Kuya Patrick, mga kabolers ha.
Mga kabolers. Patrick, yan. <laughs>
Laban lang Pilipinas.
Yan. Thank you ha, Kuya Dave, sinusuporta mo yung Kaboler na YouTube ko. So, ito, travel vlog naman muna ngayon. Ano lang naman to, pinapakita ko lang yung buhay ng ano ko, ng mga biyahe ko dito sa Pilipinas. Lalo na yung mga OFW natin, makikita yung mga traffic dito, no? Pero wala, ganun talaga. Kailangan lang lumaban and hanap na lang ng mga alternative route. Kasi nga sobrang traffic talaga dito, lalo na ngayon, ber season na, Thursday pa ng ano ngayon, ng araw ngayon, Thursday. So talagang ordinary day, traffic talaga. So yan, pasensya na po mga coaches, na late ako, pero yun, ready na po ako dito. So thank you sa pagsama niyo sa amin. Thanks for watching. God bless po sa lahat. Be inspired and motivated. Mabuhay ang Pilipinas.